Inilatag na ng MMDA ang kanilang traffic management plan para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Lunes. Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Lunes, magpapatupad ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng Traffic Management Plan. Ayon sa MMDA, may bubuksang zipper lane sa bahagi ng Commonwealth Avenue southbound para sa mga opisyal at panauhin na patungong Batasang Pambansa. Simula alas 8 ng umaga sa Lunes ay isasara na sa daloy ng trapiko ang Batasan IBP Road. Nag-abiso na ang MMDA sa publiko na sundin ang mga sumusunod na alternatibong ruta. Para sa mga magmumula sa Quezon Memorial Circle na patungong Fairview, mangyari lang na dumaan ng North Avenue, kumanan sa Mindanao Avenue, kumanan ulit patungong Sauyo Road o dumaan sa Quirino Highway para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga manggagaling ng Commonwealth Avenue, mangyaring dumaan sa Sauyo Road o Quirino Highway, kumanan sa Mindanao Avenue at kumaliwa sa North Avenue para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga light vehicles na manggagaling ng C5, mangyaring kumaliwa sa Magiting Street, kumanan sa Maginhawa Street at kumaliwa sa Mayaman Street patungong Kalayaan Avenue hanggang makarating sa inyong destinasyon. Para naman sa lahat ng truck mula C5 na dumadaan sa Katipunan Avenue ay dapat dumaan sa Luzon Flyover at kumaliwa sa Congressional Avenue hanggang sa makarating sa inyong destinasyon. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, aabot sa 1,300 tauhan ang kanilang ipapakalat para sa traffic management, road clearing at crowd control. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.